Para sa recipe natin ngayon, kakailanganin natin ang patatas at carrot. So, nilinisan ko ng mabuti at ngayon naman ay aking binabalatan. By the way, hindi ako sanay gumamit ng peeler ha, kasi feeling ko kasi hindi matatanggal yung balat <laughs> ng patatas o kung anumang vegetable or prutas. Hello kakusina! Kumusta? Panibagong negosyo recipe na naman ang aking isi-share sa inyo today. Napakadaling gawin kahit less than, kung meron kayong less than 100 pesos, nako, makakagawa ka na nito at pwede ka nang magbenta. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang i-like itong aking video at mag-subscribe na rin. Huwag kalimutang pindutin ang notification bell para ma-update ka lagi sa mga kakaibang negosyo recipes at tips na i-upload ko. So ayan, ilagay muna natin ito sa may tubig para hindi mangitim. Ngayon naman itong carrot ang aking babalatan. By the way, kalahati lang nito ang aking gagamitin kasi malaki itong carrot na ito. So ayan, hiniwa-hiwa ko na rin. Ayan, so gagamit tayo ng food processor ha, kakusina. So inilagay ko na dyan ang carrot, patatas, sibuyas, bawang at saka ang spring onions. Tapos ngayon ay gigilingin na natin ito. Naku, mura lang ito sa TikTok ha. Less than 100 pesos makakabili ka na nito kung wala ka pang food processor. Yan. So, pagkatapos ng isang giling, naglagay ako ng harina. Ayan. Bali, ang harina ay 3/4 hanggang 1 cup yan kakusina. Isang itlog, yan, asin, asukal, durog na paminta, ayan, or powdered black pepper, at saka ang oyster sauce. Ayan. Optional ang siling haba, ha? Kung ayaw mo ng maanghang, huwag mo na lang lagyan. Ayan. So, ipoprocess na naman natin ito, gigilingin na naman natin ito hanggang sa maging pino na katulad nito, kakusina. So, ayan. Bale, dagdagan na lang ang asin, asukal kung medyo matabang pa. Ayan, ano kakusina. So, ito ang magiging texture dapat ha. Ayan. At ngayon, magbabalot na tayo gamit ang molo wrapper na ito. Nabibili ito sa mga supermarkets, kakusina. So, ganito mo lang gagawin.
Malinis ang kamay ko ha, hindi ako nag-gloves kasi hindi ako komportable. So, ganyan. Kakailanganin mo ng water, ng tubig para masil ito, molo wrapper na ating gagamitin. Ayan. Pagkatapos, maglalagay ka na ng palaman dyan sa loob. Napakadali lang, di ba kakusina? Ayan. Pwede mo itong ibenta ng 3 hanggang 4 pesos. Ano? Napakadaling gawin at saka napaka-healthy dahil lahat vegetables, no? Ayan. So, dahan-dahan lamang ang paglalagay. Huwag masyadong damihan para hindi bumuka ano ang molo wrapper. Yung katamtaman lamang. So, ayan. I-seal na natin. Tapos, ayan. Ganun lang kakusina. Napakadali, ano? <laughs> So, ayan. Napakadali. Bali, nakagawa ako nito ng 55 piraso. Ayan. So, first batch pa lang yan, ano? So, ipiprito na natin sa medium heat na apoy. Siguraduhin mainit na mainit ang mantika. Pero dapat medium lang ang init ng apoy. So, ayan. Ito na kakusina ang crispy wrapped veggies na napakasarap. Lumubuo, tingnan ninyo. Naku kakusina. Pwede mo itong ibenta ng 3 hanggang 4 pesos ang isa. Pwede kang gumamit ng barbecue stick. Ano? Pwede mong tuhugin bawat piraso. Ayan. Depende kung magkano mo ibibenta. Ano? Katulad nito, kung 3 pesos ang pagbenta mo, ay 15 pesos naman ang 5 piraso. Kung 4 pesos, 20 pesos. So ano pa ang hinihintay mo kakusina? Naku, i-try mo na ito. Pwede ring paper plate or kikiam plate lang ang gamitin mo. So ayan. Pwede ka namang gumamit ng ketchup, mayonnaise bilang sauce. Ikaw na ang bahala kakusina, kaya ano pang hinihintay mo? I-try mo na ito now na. Maraming salamat hanggang sa susunod na video ko.